Hiyang-hiya si Chloe nang makita niya si Andrea sa presinto sa bayan ng Bulalakaw nang siya ay dalhin dito ng mga pulis. Ito ay sa kadahilanang nagkaroon siya ng aksidente sa kalsada dahil sa kapabayaan niya sa pagmamaneho kanina bago magtanghalian. Maging ang kaibigan ni Chloe na si Marian ay napayuko na lang din nang makitang si Andrea Cervantes ang nakikipag-usap sa mga pulis ng oras na iyon. Nakiusap kasi ang magulang ni Chloe kay Andrea na baka pwedeng puntahan muna ito bago sila makarating sa Bulalakaw. Hindi naman ganoong kasama si Andrea para tanggihan ng kanyang tiyahin at tiyuhin, kaya bumalik sila ni Ricky sa pinanggalingan nilang bayan. Wala namang anumang salita si Andrea na winika kay Chloe nang makitang nasa loob ito ng maliit na kulungan sa istasyon. Ipinaalam na nga lang ni Andrea sa kaibigan nito na paparating na ang mga magulang nito. Nang mga oras namang iyon, si Ricky naman ay naiwan sa sasakyan ni Andrea na pasimpleng napatingin sa loob ng istasyon ng pulis. Nais nga sana niyang sumama sa loob, kaso sinabihan siya ng dalaga na huwag na. Kaya na raw kasi itong i-handle ni Andrea. Pero isa rin sa iniisip ni Ricky ng oras na iyon ay ang biglaang pagpasok ng ilang mga nasa labas na pulis dahil sa pagpasok sa loob ng kanyang girlfriend. Sigurado raw siyang pagpiyepestahan ng tingin ng mga iyon si Andrea at gusto niya sanang lumabas ng sasakyan para ipakita na siya ang boyfriend nito. Kaso sumunod na lang siya sa gusto ni Andrea at makalipas ang ilang minuto ay lumabas din naman ang dalaga at pumasok sa loob ng sasakyan. Sinabi ng dalaga na hindi raw siya komportable sa loob dahil kay Chloe at dahil na rin sa mga pulis na nakatitig sa kanya roon. May isa pa nga raw na lumapit sa kanya para kausapin pero sinupladahan niya lang ito. Napapangiti na nga lang si Ricky sa narinig niyang iyon. Iyon na nga kasi ang kanyang inaasahang mangyari. Ano ba nangyari kay Chloe? Kamusta naman iyong sakay ng motor? Okay naman sila. Base sa sinabi sa akin noong kausap kong pulis. Minor injuries lang naman and I think masosolve naman ito nila tita kapag dumating sila. Sabi na nga lang ni Andrea na napabuntong hininga na nga lang sa nangyari. Nag-alala pa rin naman siya kay Chloe dahil pinsan niya ito. Bigla nga niyang naisip na baka isa sa rason kung bakit nakabangga ang kanyang pinsan ay dahil sa kanyang ginawa kanina rito. Wala kang kasalanan, Andrea, sa nangyari. Huwag kang ma-frustrate. Magiging okay rin ang pinsan mo. May ngiti namang wika ni Ricky na makikitang hinawakan pa ang isang kamay ni Andrea ng oras na iyon. Napatango naman ang dalaga at ngumiti ng bahagya kay Ricky.
Tsaka ayaw kong makikitang pumangit ka. Kapag hindi ka nakasmile, parang iba ka. Medyo pabiro pang wika ni Ricky at nang marinig ito ni Andrea ay seryoso itong napatingin sa kanya. What? Anong parang iba? Wawala. Natatawang sagot ni Ricky at doon na siya napatawa nang bigla siyang paluin ni Andrea. So, hindi ako maganda kapag ganito ako? Kapag serious ako? Medyo naging mataray si Andrea nang sabihin niyon at si Ricky ay napakamot na lang sa ulo dahil hindi ito ang inaasahan niyang mangyayari sa sinabi niyang iyon. Bi- biro lang iyon, maganda ka always. Sagot ni Ricky at si Andrea ay masama pa rin ang tingin sa kanya. Para tuloy gustong pumunta na lang ni Ricky sa labas ng sasakyan pero wala siyang magawa dahil hawak siya sa kamay ni Andrea ng mga sandaling iyon. Pagdating nga ng mga magulang ni Chloe, isang oras ang lumipas, ay doon na nga bumaba ng sasakyan si Andrea para salubungin ang mga ito. Dito na nga rin ipinaliwanag ni Andrea ang nangyari base sa kanyang narinig mula sa pulis na kanyang nakausap. Sumama pa nga ang dalaga sa loob ng istasyon at nang lumabas itong mag-isa at sumakay sa kotse niya ay doon na napagtanto ni Ricky na sila'y babalik na ng Mansalay. Okay na, sina tita na raw ang bahala kay Chloe. Baka bayaran na lang nila lahat ng gastos noong nakamotor and ibigay ang gustong halaga ng pera kapag napag-usapan ng mabuti. Wika ni Andrea na napatingin pa sandali sa oras sa kanyang phone. Matapos iyon, ay makikita na nga ang sasakyan ng dalaga na tinahak ng muli ang National Road ng Bulalakaw. Araw naman na ng Lunes, kinahaponan sa Pinamalayan Gymnasium. Makikita na nga sa venue ang pagkapuno nito dahil sa mga supporters ng home crowd. Halos nangingibabaw nga ang kulay na orange dahil sa suot ng mga manonood. Ito rin kasi ang kulay ng jersey ng kanilang team na pinangungunahan ng kanilang ace player na si Michael Gargiano. Ito nga ang ikatlong laro ng Pinamalayan Tigers na kung saan ay may kartada na silang two zero nang talunin nila ang San Teodoro Warriors at ang Victoria Eagles na isa sa naging matindi nilang laro dahil sa isa lang ang lamang nila rito. Nag-ingay na nga rin ang mga taga-Pinamalayan nang pumasok na ang kanilang koponan na nangislap pa sa liwanag mula sa itaas ng venue ang jersey na kulay orange na may kulay itim na disenyo sa tabi. Makikita nga rin ang logo ng isang tigre na tumalon na kung saan ay makikita naman sa ibaba nito ang pangalan ng kanilang munisipyo. Pinamalayan, Pinamalayan, Pinamalayan. Tigers, Tigers, Tigers. Umalingaw-ngaw nga ang malakas na cheer na ito at dinagundong din ng mga pampaingay nila ang loob ng gymnasium dahil doon. Hindi raw kasi basta-basta ang kanilang makakalaban ngayon dahil nagawang talunin ng team na ito ang isa sa magagaling na koponan dito sa O M P L.
Pagdating nga sa bench ng mga manlalaro ng Pinamalayan, ay siya naman pagpasok ng mga manonood na nakasuot ng kulay berde na pantaas. Makikita nga rin na may isa rito ang may dalang bandera ng kanilang koponan at maririnig sa likuran nito ang sinkronisadong pagsigaw para i-cheer ang kanilang team na nasa kanilang hulihan. Naujan Exterminators! Naujan Exterminators! Naujan Exterminators! Ito rin ang ikatlong laban ng Naujan na nakakuha na rin ng dalawang panalo mula sa Victoria at Calapan. Nang makapasok nga ang mga players na naka-green jersey sa loob ng venue, ay sa isang player kaagad napatingin ang mga taga-Pinamalayan at ito ay sa bagong team captain ng Exterminators na si Maki Romero. Siya pala iyon, iyong may number twenty-four sa likod ng jersey. Parang magaling nga ang seryoso rin ng itsura. Matatalo kaya natin sila? Siyempre oo, para namang wala kang tiwala kay Michael Gardiano. Nandyan pa si Axel at ang sentro nating si Sanchez. Pagmamalaki naman ng isa. Kaso, tinalo nila ang Calapan. Napanood naman ninyo siguro ang ginawa ni Maki Romero kay Mover Flores. Winika naman ng isa at ito na nga ang biglang nagbigay ng kabog sa mga kasamahan niya. Naalala nila ang larong iyon nang panoorin nila ang replay. At isa lang ang masasabi nila pagkatapos ng labang iyon. Halimaw maglaro ng basketball si Maki Romero. Napuno na nga ang venue nang dumating na pareho ang dalawang koponang maglalaban. Napaseryoso nga rin ang mga taga-Pinamalayan nang makita nilang nasa venue rin ang team ng Roxas Sharks na pinangungunahan ni Dre Sanchez. Makikita nga nakapwesto ang team na ito malapit sa bench ng Pinamalayan, lalo pa nga't pinsan ni Dre ang sentro na si Allen Sanchez. Napaseryoso nga rin sandali ang mga manonood nang makita rin sa audience area ang ace player duo ng Socorro Breakers. Ito ay ang may kulay pulang buhok na si Damon Barcibal at ang chinito na si Spade Yap. May kartadang two zero rin ang kupunang ito nang talunin nila ang kupunan ng Pola at nitong huli ay ang team ng Bako na kung saan ay kamuntikan pa silang talunin dahil sa clutch plays ng isang bagong player doon. Nagulat na nga lang din ang mga manonood nang pumasok sa entrance area ang apat na kalalakihang nakasuot ng kulay asul na jersey jackets at makikita sa likod nito ang isang sea lion. Napatayo nga ang mga nakakita roon at napaseryoso sila dahil ito ay sina Henrick Ramirez ng bayan ng Puerto Galera. Mukhang bigatin ang laban natin dito ngayon. Nandito ang defending champion. Bulalas nga ng isang babaeng malapit doon. Ang ilan ngang mga manonood na nakatayo na lang sa may entrance ay agarang nagpa-picture sa mga iyon. Napailing na nga lang si Henrick Ramirez habang si Jeric Salonga naman ay napangiti na lang nang hilahin siya ng isang babae para magpa-picture sa mga kaibigan nito. Si John Ray Perez naman ay kalmadong tumabi sa isang grupo ng mga kabataan habang si Carlo Ibanez naman ay pasimpleng tumago papunta sa ilang manonood na nakatayo.
Hindi rin naman daw siya gaanong kilala sa Pinamalayan, lalo pat ngayon lang siya bumalik sa paglalaro ng O M P L. Sayang, wala ako sa may entrance. Nasabi na nga lang ng iba at hindi pa roon natatapos ang pagpasok ng mga kilalang manlalaro sa O M P L dahil dumating nga rin dito ang ilang manlalaro ng Calapan City Beasts. At tuwang-tuwa naman lalo ang mga taga-Pinamalayan na malapit doon. Pinangungunahan ito ni Mover Flores na kung saan ay kasama rin ito ang kanyang kasintahan at ilang member na kasama niya mula sa kanyang kupunan. Naroon din ang tatlong Agoncillo, sina Semeron at Suarez at si Baltasar na kumaway pa sa mga kababaihang tumawag sa kanya. Isusumbong kita sa jowa mo. Pasaring nga kaagad ni Trey na ikinangiti naman ng pilit ni Baltasar. Kuya, kinawayan ko lang iyong mga tumatawag sa akin. Baka matawag akong suplado. Sagot naman ni Romeo na hindi na nga tumingin sa paligid matapos iyon. Si Mover naman ay napaseryoso nang makita si Henrik na nakatayo sa may ilalim ng basket at doon na rin daw sila pwepesto. Puno na kasi sa mismong audience area kaya wala raw silang choice kundi ang tumayo na lang. Manonood kaya sina Mendez dito sa Pinamalayan? Tanong nga kaagad ni Henrik sa dumating na si Mover. Nakita nga rin niya ang ilang players mula sa ibang bayan at mukhang interesado rin silang mapanood ang ace player ng Naujan na si Romero. I'm not sure, sabi naman ni Mover na napakibit-balikat na lang. Malayo ang Mansalay at kung may trabaho siya bukas ay baka hindi sila makauwi kasi madilim sa daan. Nasabi naman ni Jeric na nasa likuran ni Ramirez. Napatingin na nga lang si Ramirez sa malayo. Nais kasi niyang tanungin si Mendez tungkol kay Abad kung paano raw nagkakilala ang dalawa. Hindi ko expected na manunod sina Ramirez at Flores dito sa Pinamalayan. Nasambit naman ni Axel Sandoval habang pinapatalbog ang bola. Kasalukuyan na nga sila nagwa-warm up at makikita sa ilalim ng kanilang basket ang dalawang pinakamagaling na manlalaro ng O M P L. Hindi tayo ang dahilan kung bakit nandito ang mga iyan. Sigurado akong dahil iyan sa manlalaro ng Naujan na makakalaban natin. Sambit naman ni Gardiano na biglang nagpakawala ng isang mid-range jumper. Pumasok iyon at pagkatapos noon ay napatingin nga siya sa kabilang side ng court. Makikita nga roon ang mga nakaberde na team ng Naujan na kasalukuyan na rin nagwa-warm up. Maki Romero, kailangan nating siyang mapigilan. Kailangang masira natin ang laro niya habang maaga pa. Sambit pa nga ni Gardiano habang pinagmamasdan si Romero na nagpapatalbog lang ng bola sa isang tabi. Pinaghandaan raw nila ang larong ito at gagawin nila ang lahat para manalo sa laban nilang ito.
Mukhang dinayo ka pa Maki ng mga players ng ibang bayan dito sa Pinamalayan ah. Nakangiti namang winika ni Coach Mabs habang nakatingin kay Romero na nagpapatalbog ng dalawang bola sa isang pwesto na malapit sa kanilang bench. Wala akong pakialam sa kanila. Supladong sagot naman ni Romero na ikinatawa ni Coach Mabs. Bakit nga ba magkakapakialam itong kanyang pamangkin sa mga iyon? Mukhang ang focus lang daw palagi ni Maki ay ang manalo sa game at wala nang iba pa. Nagpatuloy pa ang warm-up ng dalawang team hanggang sa tuluyan nang sumilbato ang referee at hudyat na ito na magsisimula na ang laban. Ang mga taga-Pinamalayan nga ay nag-ingay na at makikita na nga ang dalawang maglalabang team sa gitna ng court. Seryosong tinginan ang ginawa ng bawat isa at pagkatapos makipagkamay ni Coach Mabs sa coach ng Pinamalayan na si Coach George ay makikita ang biglaang pagngiti nila sa isa't isa. Malakas ngayon ang team mo, Mabs. Mukhang hindi magiging madali ang pagkapanalo namin ngayon sa iyo ah. Sabi nga ni Coach George, nakaida rin lang din ang coach ng Naujan. May history na rin nga ang dalawang ito noong kabataan nila dahil nagkakalaban na rin sila noon sa paglalaro ng basketball kapag dumadayo sila sa mga lugar nila. Mukhang baligtad na ang mangyayari ngayon, George. Ang team ko naman ang mananalo. Wika nga ni Coach Mabs at kasabay nito ay ang pagngisi nila sa isa't isa. Pinaghanda na namin si Romero, kaya hindi ka makakasiguro na kayo ang mananalo rito. Tsaka na lang tayo mag-usap kapag tapos ng laban. Ayaw ko naman magsalta ng tapos, pero hindi naman mangyayari sa huli. Sabi nga ni Coach Mabs na parang sinira ang kaangasan ni Coach George sa kanya. Tumalikod na rin siya rito at pagkatapos noon ay ang pagbalik na ng dalawang koponan sa bench nila para paghandaan na ang pagsisimula ng laban. Naujan Exterminators two zero versus Pinamalayan Tigers two zero. Dumagundong na nga ang buong Pinamalayan Gymnasium nang pumasok na ang mga starting players ng dalawang team. Makikita na nga rin ang seryosong pagtayo ni Allen Sanchez sa harapan ni Chris Nerio. Para talaga akong maliit kapag itong si Allen ang katapat ko. Sabi na nga lang ni Nerio sa sarili nang humanda na sila para sa jump ball. Si Romero naman ay seryoso lang na naghanda ng tabihan na siya ni Gardiano. Nakita na ni Maki kung paano ito maglaro at masasabi niyang magaling din ito. Pero wala siyang pakialam kung gaano pa ito kagaling. Good luck pre. Sabi nga ni Gardiano na hindi naman pinansin ni Romero nang makitang ang referee na may hawak sa bola ay nagpunta na sa gitna. Good luck Axel. Hindi na kami ang dating Naujan. Sambit naman ni Garejo kay Sandoval na napangiti na lang dahil nagmamalaki na kaagad sa kanya ang katapat niya.
Oo nga, salamat sa bagong team captain ninyo at bagong ace player. Sagot naman ni Sandoval na hindi kaagad ikinatuwa ni Garejo. Sumilbato na nga ang referee at kasabay nito ay ang pagseryoso ng mga manonood. Sa pagtapon nito paitaas sa bola ay doon na nga rin tumalon ang dalawang sentro na nasa gitna ng court. Panalo si Sanchez. Bulalas nga ni Tristan Agoncillo mula sa audience area at kasunod nito ay ang biglang pagharang ni Gardiano kay Romero. Kasunod nga rin noon ay ang pagtalon ni Sandoval para sambutin ang bola. Nagwala kaagad ang Pinamalayan supporters nang makitang nakuha nilang possession at kasunod nga nito ay ang isang bounce pass papunta sa side nila ang kanyang isinunod. Nabigla na lang nga ang mga nakaberde nang makitang naroon na si Gardiano na pagkakuha sa bola ay kaagad na sinabayan ni Romero. Tingnan natin ngayon kung talagang mahusay ka, Romero. Sabi nga ni Gardiano na bumigla ng paghinto na naging dahilan upang si Maki ay mapadiretso. Isang mabilis na pagbalik ang ginawa ni Gardiano at nagwala ang kanyang mga fans ng isang step back jumper ang kanyang napagtagumpayan. two zero kagad ang score at sa pagpunta ng bola sa team ng Naujan ay nagulat na lang sila dahil nang sambutin ni Romero ang bola ay dalawang manlalaro kagad ng Pinamalayan ang humarang sa kanya. Si Gardiano at ang isa nilang manlalarong may apelyidong Ilaw, ang pinakamagaling na defender ng team ng Tigers. Ito pala ang gusto ninyong mangyari, sabi nga ni Maki sa sarili at agad siyang umatras para kumuha ng buwelo. Pero nang umabante siya matapos iyon, ay nabigla na lang siya nang tumayo sa harapan niya si Ilaw na naging dahilan upang mapahinto siya. Buwaya si Romero, kaya malaki ang chance na hindi siya kagad magpasa ng bola. Sumagi nga ito sa isip ni Gardiano na sinabi ni Coach George sa kanila. Napangiti nga siya at agad na dumikit kay Romero habang si Ilaw naman ay mabilis na sinundot ang bola na naging dahilan upang si Maki ay biglang mapahawak sa kanyang pinapatalbog. Nagwala nga kaagad ang mga taga-Pinamalayan dahil na corner ng dalawa nilang player si Romero. Kasunod nga rin ito ay ang pagtakbo ni Kasapaw na planong hingin ng bola, kaso pinilit ni Romero na talunin ang depensa sa kanya ng dalawang players ng kalaban na naging dahilan upang ang referee ay mapasilbato dahil naubos na ang eight seconds count ng Naujan. Kumawala nga ang malakas na cheer ng mga manonood at kasabay rin ito ay ang pagngiti ni Ramirez. Dahil nga nakikita na ng maraming teams ang kakayahan ni Romero, dito na nga rin nakakabuo ang marami ng mga plano upang ito ay mapigilan. Turnover kaagad ang nagawa ni Romero sa pagsisimula ng game at lalong nagsaya ang home court dahil sa pagtatapos ng unang quarter ay ang Pinamalayan Tigers ang lamang twenty-five to fifteen.